And syempre dahil pauwi na ako ng Bacolod, syempre kasama ko yung kapatid ko, nagmotor lang kami at saka ang bigat talaga ng mga bagahe ko, kaya naman samahan nyo mga master at para makita ang traffic na lugar. Tara, pauwi na tayo, let's go!
So, papuli na kami guys. Dokiwi pa nga akong tsura di. Bungguan taron patay ito. <laughs>
At yun yung mga master, tingnan nyo dito, ang napakalaki talaga mga building dito sa Maynila. So ang gagawin natin, dahil syempre napakainit at traffic dito, kayo may pupuntahan, dapat maaga pa lang kayo mga master para hindi kayo mahuli sa inyong pupuntahan. At syempre, bababa na kami dito at yun na yung area namin na pinuntahan. At syempre, dito malapit yung bread ko ng pier. So dito kami dumadaan, no? So dito makikita nyo na lang yung underground nila. Syempre nakakatakot dito pag bumaba ka at naglalakad, no? So syempre malapit na talaga kami sa pier dito at makikita nyo ang kanilang ginagawang tunnel. Wow, ang laki naman mga master, parang desbi lang, no? Charot. So dito malapit na kami at dadaan na po kami sa, makala nyo Malacanang yun ha. Hindi yan Malacanang, hulaan nyo na lang kung ano yung dinaanan namin mga master. Ito nga dahil maaga ako dito sa pier ng To Go Masigla.
Ano tayo guys?
Dahil naubusan na ng ticket, eto at nakakuha na tayo ng ticket.
Guys, ang bagahe.
At syempre papasok na tayo at ito talaga ang aking nadalang gamit.
Init.
So early tayo dito at syempre nasa barko na ako dito at nakasakay na rin. So dito maghihintay tayo ng ilang oras para paalis at papunta ng Bacolod. Yun nga, meron ako dito mga kaibigan, nakasalamuha at naging kaibigan na talaga tuluyan. So yun nga, si Gray at saka tingnan nyo dito pagpasok mo dito sa room nila, napakaganda, napakaliwalas talaga.
Parang tayong nasa Train to Busan.
Parang ka lang talaga nasa Train to Busan mga master. Kaya tingnan nyo mga master dito, yung papasukan dito.
Parang tayong nasa Train to Busan.
Ito naman ay, ay tourist, no? So kung kayo magbubook, mas maganda talaga yung tourist. Pag wala naman kayong budget, yun nga, yung mega bank, mga sa baba na lang kayo, yung business, no?
Ayun.
So dito, eto talaga yung room ko at makapapasok ako dito.
Dito po yung aming kulungan.
Watch.
Ayun yung mga seaman nating tropa. <laughs> Mga seaman nating tropa yan. Ito si Jumpio. Tol. Kasa nga, tol.
At yun lang mga master, sa mga hindi pa nag-follow sa akin, fast follow na po kayo sa B J Motovlog. So yun lang, bye-bye.